Ang iksi-iksi ng oras natin sa mundo, no? Minsan yung mga bagay na sana pala sinabi ko na lang kahapon. Sana pala ginawa ko na lang last week. Sana pala nakipagbati na lang ako agad. Kaya ako naniniwala pa rin ako na kapag may gusto ka, go. Huwag maghintay. Sabi nila may tamang timing daw ang lahat ng bagay. Pero kung lagi ka na lang aasa sa timing, paano ikaw? Paano yung feelings mo? Paano yung mga pwedeng mangyari na unexpected? Kung mahal mo, sabihin mo. If you feel like saying sorry, gawin mo. Because really, time is short. Wala na tayong magagawa dyan. Yan ang bagay na hindi natin kontrolado. Ang orasan, hindi mo pwedeng iikot pabalik yan. Hindi mo pwedeng pakialaman yan. Tuloy-tuloy yan. Wala kang magagawa. Iikot at iikot yan. Dederecho at dederecho yung oras. Ikaw, nasaan ka sa pagdiretso ng oras? Kaya gawin mo na yung mga bagay na gusto mo talaga. Huwag kang matakot, huwag kang mahiya, lakasan mo yung loob mo, iparamdam mo dun sa mga taong mahal mo na mahal mo sila. Humingi ka ng tawad sa mga taong gusto mong hingan ng tawad. If you feel like doing it, then go. Do it. Say it. Speak your mind. Speak your heart.